Okay, uh, yung nagtanong na hindi ko ipinakita yung uh, pagpalit ko nitong uh, pambelt nung uh, aircon. Kasi nga pinalitan ko kasi nga uh, umaaring kingking, humuhuni, tapos pagka nilagyan ng uh, tubig nawawala. So ang naging diagnose ko noon, ang desisyon ko palitan ng pambelt ay pinalitan ko. Ito yon, ito yung pinagpalitan ko. Ayan o. Oh. Ayan. So ano siya, oh, lumalabas na yung pinaka-liner niya. Oh. Kaya ito yung tumutunog, tumatama dito. Ayan. So hindi naman masasayang kasi itong uh, pinagpalitan eh. Ito reserba na. Kagaya nito, uh, pinalitan ko na yung aking uh, timing belt. Pinalitan ko na din yung aking sa power steering. O, ito yung mga pinagpalitan ko. Ayan. Oh. Hindi naman masasayang ito kasi ito reserba. Mas mabuti na yung uh, may reserba. In case na dumating ang araw at ito ay uh, nasira, may papalit. O, so nung pinalitan ko, wala na siyang aringkingking, hindi na siya humuhuni. Okay, start! Para malaman natin kung wala nang huni. Ayan, start natin. Wala na siyang aringkingking, maayos na maayos na. So, yun yung uh, sira kaya nahuni dati ito. Uh, dahil sa pambelt ng aircon. Ayan, isinare ko lang ulit dahil may nagtanong na hindi ko pinakita na pinalitan ko. O, ito yun, o, ito yung pinalit ko. Ayan, bago. O, ito yung makina ko. Okay, doon sa nag-comment na hindi ko pinalitan. O, ayan, pinalitan ko ha. Okay.